Namitas ako ng mga chico. So, kasi kinakain ng mga ibon. Ayan, may mga kain na. Kahit binabalot ko ng mga maliliit na fruit wrap, kinakain pa rin nila. So, ito, hinarvest ko na ngayong umaga. Madali lang naman malaman kung ready na yung mga prutas kapag madilaw na. Pag ginanyan mo siya, madilaw na, ayan, pwede na sila. Sa loob lang ng isang araw hanggang dalawang araw ay hinog na sila. Super tamis ng mga chico na ito. Ayan, lalagay ko. Kinuskos ko na rin to. Hinugasan ko para wala ng dagta at saka wala na yung parang buhangin sa balat. Tapos ilalagay ko to sa bigasan para isa hanggang dalawang araw lang ay hinog na sila. Ayan ang aking ani.